Maraming mahalagang bagay ang ating nasasayang dahil hindi natin nakikita ang tunay na halaga ng mga ito. Kadalasan kapag ito'y paubos na, saka lang natin nare-realize na ito pala ay dapat gamitin ng tama at hindi dapat pabayaan. Araw-araw maraming bagay ang ating nasasayang. Sayang na tirang pagkain. Minsan nagdadalawang isip ka pa kung uubusin ba o hindi. Kasi nga naman kapag inubos mo, eh sayang din ang diet na nasimulan. Naku, kung may anak ka. Alam mo na isa sa mga trabaho ng karamihan sa mga magulang ang kumain ng tira ng anak. Sayang na tubig, kuryente, gamit at kung ano-ano pa. Minsan kapag inisip-isip mo, eh pwede naman at kaya naman talagang tipirin o gamitin ng tama kung magiging intentional lamang sa paggawa nito. Kaso nga lang, madalas ay nakakasanayan na ang sayangin ng mga ito. Naalala ko tuloy ang nadinig ko sa isang kaibigan. Sabi niya, ano kaya at dumating ang panahon na pati ang hangin na hinihinga natin ay kailangan na ding bayaran? Masasabihan mo ba naman ng mga anak mo na, "Hoy, dahan-dahan sa paghinga, malaki bill natin sa hangin ngayon." Pero alam mo, isa sa napakadalas nating sayangin ay ang panahon. Ang mundong ginagalawan natin ay punong-puno ng mga distractions o yung mga bagay na aagaw sa ating atensyon. Libangan, laro, palabas, mga bagay na hindi naman mahalaga at walang patutunguhan, ngunit na pagtutuunan ng sobra-sobrang panahon. Kaya bandang huli ay nasasayang ang oras. Minsan yung akala mong libre mo namang nakukuha ay hindi mo napapansin na umuubos na pala ng panahon, na kahit gaano kakayaman ay hindi mo na maibabalik. Hindi na bago sa atin ang mga pamilyang magkakasama pero kanya-kanyang gadget at nasasayang ang panahong dapat sana ay para sa isa't isa. Ang paalala ng Bible, huwag ninyong sayangin ang panahon nyo. Gamitin niyo ito sa paggawa ng mabuti dahil maraming gumagawa ng kasamaan sa panahong ito. Ang panahon ay isang napakahalagang kaloob mula sa Diyos. Hindi ito dapat sayangin. Sa halip ay dapat na gamitin upang mapabuti ang buhay. Huwag lang maging aktibo, maging produktibo. Tandaan mo na habang ikaw ay nalilibang sa mga kaabalahang walang masyadong kabuluhan, ang mundo sa paligid mo ay hindi hihinto at maghihintay sa iyo. Tatanda at darating ang panahon na ang mga tao sa buhay natin ay mawawala. Ngayon ang panahon upang sila'y pagtuunan at paranasin ang ating pagmamahal. Kahit wala kang pera o ibang maibibigay na material na bagay, tandaan mo na ang pagbibigay panahon ay isa pa ding kaloob na nagpapakita ng pagpapahalaga sa mga taong mahalaga sa iyo. Asa ka pa?